Good day! Isang mapagpalang araw. So ito, andito ngayon sa akin yung Black Dragon Skeptron Riders Club. So, ayan sila. Ito ngayon yung kasagutan, yung panawagan natin na kumbaga matulungan din nila or maabot nila yung ating kababayan dito sa Malinao, si Nico at si Nanay Leticia. Alright. Ito si BGS at Papsi Ian. Hi! <laughs> So, sila yung mga... Ha? Diyan lang naman ako. So, sila yung tutulong sa maglola. Lola na ano? Digdi man sila? Maglola na, ayan, si Nico at si Nanay Leticia. Ayan. So, shout out at maraming maraming salamat, Black Dragon Skeptron Riders Club. So, sa pangunguna ni Brad John Skipinion, Paps Ian, ayan, Napire, at si kapatid na Real Año Nuevo. Yan ang ating mga kapatid sa Black Dragon Skeptron Riders Club.
Norcal.
And syempre yung AKP Norcal USA. Ayan, maraming maraming salamat. Ang ating idol, Babs Ian. Ayan o, dapat napaka maiguso na Brad yan.
Pax Alfonso.
Ayan. Ay! Ano na kay Brad Pax? Alright. Brad Pax Alfonso, maraming maraming salamat. At ayun, <clears throat> magkaroon ng kasagutan yung ating panawagan na tulong kay Nanay Leticia at kay Nico. So, tignan natin yung sitwasyon nila ngayon. Ayan, so andito tayo ngayon sa bahay ni Nico at ni Nanay Leticia. Ayan.
Maray na hapon, Nanay, tabi.
Kasama natin si Bro Pinion. Ayan. Nay! Ito po yung mga tumugon sa panawagan natin na tulong sa inyo at kay Brad Nico. Pwede po kami pumasok?
Dogs, konti lang.
Ito si Nanay ay Tagalog. Ayan, so hindi siya nakakaintindi ng
Hello po, magandang hapon.
Bicol.
Magandang hapon, Nay.
Doggy, konti lang ha.
So, pagpasensyahan nyo na yung ano dito, yung amoy o ano pa man.
Parehas lang naman.
Ano.
Ganun
So, si nanay kasi wala nang ano yan, wala nang kasama.
Nanay.
Eh, wala nang makakatulong yan maglinis.
Buhay-buhay.
Parang, "Boss, kumusta ang buhay-buhay?" Parang ganun yun. <laughs> Pasok, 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 pasok.
Hindi lang talaga magduwa digdi.
Oo. Ayan. Ayan si Nico.
Stable man ang
Nico. Gwapong-gwapo.
Gwapo. Nico!
Anak mo yan, nanay?
Hindi.
Pamangkin.
Hi, Nico.
Oh, Nico.
Salamat.
So, sila yung ano.
Nakaabot ka samo.
Yan. Salamat sa pagtugon nyo sa panawagan natin.
Huwag ka na pasok, may dog dito.
Para Albay Provincial Council. Nanay.
Konti.
Oo, pag nakakakita ng pera, oh. Papabili sa akin ng radyo.
Pirang taon?
Ay, nasa 20, 27 na ba? Ilang taon na si Nico?
29.
Ah, 29, 29. Sorry.
Soltero na? Maagom na?
Matanda na.
Maagom na si Nico?
Sa birthday niya, 30 na siya. Ayun, ngayon, 30 na, nakahiga pa rin. Oo, Binibili kita ng radyo.
Nay! Nay, yung binigay pong radyo ni yung isang riders, SR, ay, yung riders.
Sira na.
Yung kay, ano, kay
Andyan nga, ay nakabilad eh. Sira na.
UBRC. Yung binigay ng UBRC na radyo, Risa na, sira na.
Oo. Sira na. Ayun, nakabilad.
So, Nay, meron silang bigay dito, oh. Ang daming binigay ni ano.
Ay, salamat po. Ay, Ay, salamat.
Tinapay.
Ano ko, napakahilig sa tinapay.
May biskwit din po dyan, tsaka noodles. Gatas niya po.
Salamat. Oh,
Tsaka may bigas din.
Pagkape.
Favorite mo, oh.
So, yan ang mga kapatid natin sa Black Dragon Riders Club.
Matagal-tagal yung bubunuin mo yan.
Happy.
So, Badril. Yeah. So, Pops Ian. Yeah. So, si nanay diyan nagkukuha ki, ano, nagkukuha ki tubig. Tapos, ipipilter niya rito. Yan. Pero madumi pa rin yan.
Yung pangtubig kang
Diyan sila, ayun, pangsabaw, sa panghugas. Yan yung ano nila, pinagkukuha nila ng tubig. So, napakababaw niyan.
Panggaro-garo
At sa inom mo nila, bro.
Naghaharok si nanay, naghaharok yan. May gusto na si nanay.
Pero sa mga maray na lawas,
Nagreklamo. Oo.
Samantalang nga nakikipaglaban sa buhay.
Tama. Thank you. Thank you, Black Dragon Skeptron Riders Club. Ayan, so sa tulong nyo sa na inabot nyo kay Nanay Leticia at kay Nico.
Nanay, salamat po. Bye-bye.
Bye! Malay mo siya makabalik kami, bye.
Ayan, so sana makabalik kayo.
Gamit ka ng diaper next time, baka may mag-donate.
Yun.
Kaya, paano ko magbigay ng diaper? Ayaw.
Bye, Nico.
Bye,
Nay, bye po.
Smile.
Nag-start ka sa libot-libot.
Iyo. Oh, grabe.
Once, ano, isang beses pa lang kami kumain.
<laughs> Sabi ko nga, binigla ako ni Rail.
Sigurado ka.
Dapat kita nakapag-prepare ako kay
Okay na. Paano kaya? Sa Ano man kaya kami ta?
Ikahanda Iyo.
Balik niya kaya nag-marshal kami sa BJMP.
Iyo nga, sabi sa kuya, Sunday ka umadigdi. So nakikig man ako. But anyway, Brad Pax, Alfonso, maraming maraming salamat giraray sa imong tinaong
Pero sa kasunod ka mo.
<laughs> Yan.
Uulitin.
Sa uulitin, Brad Pax, maraming maraming salamat. At sa Black Dragon Skeptron Riders Club, saludo po sa inyong lahat. Yon. So, thank you. Nahiling ba? Oh, thank you very much. Black Dragon Skeptron Riders Club. Long live Alpha Kappa Rho! Long live! Yon.